Pagtangkilik sa mga imitation o Class A na mga produkto, alamin ang kaparusahan ng mga yan sa report na ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Pagtangkilik sa mga imitation o Class A na produkto? Nako! Bawal ito! Sa mahal na mga bilihin, mahirap na isingit sa budget ang pambili sa mga branded na kagamitan tulad ng damit, sapatos o mga bag, kung kaya sabi nila wala yan sa presyo, nasa nagdadala yan. Pero paano kung may mga gustong-gusto kang bilhin kaya tinangkilik mo ang mga imitation o counterfeit na produkto dahil hindi mo pa afford ang original price nito? Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Mahigpit na pinagbabawal sa Republic Act No. 8293 o Intellectual Property Code of the Philippines ang pagbili o pagtangkilik sa mga Class A na produkto dahil isang krimen ang pagbebenta, pagkakalat o pag-import ng mga produktong ginaya lamang sa mga kilalang brand. Maaari rin itong ituring na unfair competition sa ilalim ng Section 168 ng Intellectual Property Code of the Philippines. Ang sino mang mapatunayan ng gagaya ng isang trademark ng produkto ay maaaring makulong at magmulta ng mula 50,000 piso hanggang 200,000 piso. Kaya kung balak mong bumili ng mga imitation para makasabay sa uso, mas mainam na local brands na lang ang suportahan mo. Huwag tangkilikin ang mga kriminal na gawain para hindi ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."